Hello everyone! Welcome to our channel, Bawat Buhay May Kwento. Isang napakagandang love story na naman po ang aking ihahatid sa inyo ngayon at atin po itong pamamagatan ng Billionaire Bad Boy. Si Sean, nag-iisang apo ni Don Luis. Puro kalokohan ang alam, ngunit nakapagtapos naman ito sa kursong Business and Management kahit sa pilitan. Ito kasi ang kagustuhan ni Don Luis. Lagi itong nasasangkot sa away, mayabang, laging ipinagmamalaki kung sino at kung anong meron siya. Isang araw. Iho, gusto ko ikaw ang magpatakbo ng ating mga negosyo sa isang kondisyon, bigyan mo ako ng apo. Wika ni Don Luis. Nanglaki ang mga mata ni Sean, napakunot ito ng noo. Papa, mukhang malabo po mangyari iyang kondisyon ninyo. Sagot nito. Magtino ka na kasi para makakuha ka ng matino na babae, wika ni Don Luis. Dahil sa winika na iyon ni Don Luis, naisipan ni Sean na magliwaliw. Si Papa talaga. Magpapakasaya na lang ako ng husto. Ayokong mag-asawa't magkaanak. Bigla itong napaisip. Ah, teka nga muna. Magkakaanak lang naman ang sinabi ni Papa ah. Pwedeng-pwede ako maghanap ng babaeng maaanakan. Napangisi si Sean sa kanyang naisip. Kaya, imbis na magpunta ng Batangas, ay nagpunta na lamang ito sa bar at uminom ng uminom. Pagka-uwi nito ng bahay, isang bagong mukha ang sumalubong sa kanya para pagbuksan siya ng pintuan. Bago ka dito? Tanong nito. Hindi sumagot ang nagbukas ng pintuan, bagkus ay inalalayan niya na lamang ang binata dahil lasing ito. Hayaan mo akong maglakad mag-isa, nakapag-drive nga ako pauwi, di ba? Sabay tumba nito sa sahig. Hahay, palahubog, iinom-inom, hindi naman kaya, lasinggo. Wika ni Angela. Maya-maya pa ay lumapit na si Don Luis. Pakitawag yung driver. Pag-uutos nito kay Angela. Dinala ng driver ang binata sa kanyang kwarto. Angela, bihisan mo yan, ikaw na ang bahala dyan. Wika ni Don Luis. Manong, huwag niyo po ako iwan dito ha. Tulungan niyo raw po akong bihisan ito. Wika ni Angela. Napangiti naman ang driver dahil hindi naman sinabi ni Don Luis na tulungan siyang bihisan ang lasing na apo. Dahil nga mabait naman si Mang Kanor, tinulungan na lamang nito ang dalaga.
Hoy, pagbuksan mo nga ako ng gate, bilisan mo. Utos ni Sean. Lumingon ang dalaga, kunot noo itong tumitig kay Sean. Excuse me? Ako ba ang inuutosan mo? Wala bang please? At bakit hoy? May pangalan naman ako. Wika ng dalaga. Natahimik si Sean. Nakatingin kay Angel. Diretso itong naglakad sa kinaroroonan ng dalaga. Bakit? May problema ka ba kung hindi ako marunong mag-please? Binabayaran ka para utusan, di ba? Wika ni Sean na halos idikit na ang mukha nito sa mukha ng dalaga. Bumuntong hininga si Angela. Tama ka naman dyan. Binabayaran kami para gawin ang mga bagay-bagay na hindi mo kayang gawin. Pero hindi naman kami binayaran para bastusin. At sa pagkakaalam ko, si Don Luis ang nagbabayad sa amin, so siya lang ang may karapatan na bastusin kami. Kaso, 2 months na ako dito. Hindi ko naman siya naringgan na may binastos na mga tauhan dito. Diretso ang mukha ni Angel na nakatitig sa binata habang sinasabi ang mga iyon. Umatras ang binata. Ang dami mong sinasabi. Buksan mo na lang yung gate para makaalis na ako. Wika nito habang patungo na siya sa kanyang sasakyan. Imbis na pagbuksan ang gate ay pumasok sa loob si Angel. Napakamot sa ulo si Sean sa inasal ng dalaga. Kaya bumusina ito ng bumusina hanggang sa bumaba ang Don. Sean, stop that. Hindi ka na bata. Umaasta ka pa rin ng ganyan. Galit na wika ni Don. Papa, yung bagong kasambahay ay hindi nakinig sa akin. Sabi ko, pagbuksan ako ng gate, tinalikuran ako. Pagrireklamo ni Sean. Umayos ka kasi sa pakikitungo sa kanila para sundin ka. Galit na wika ng Don. Dahil nga matanda na si Don Luis, ay siya na mismo ang gumawa ng paraan para matupad ang kanyang pangarap na magkaanak si Sean bago siya mamatay. Angel, gusto ko ikaw na ang personal na mag-aalaga sa akin at saka sa apo ko ha. Pagtiyagaan mo na lang, mabait naman yung batang yun. Nakangiting wika ni Don Luis. Don Luis, hindi na po bata si Sean. Di ba nga narinig ko sa inyo kanina na mag-30 na yun? Hayaan niyo na po siya. Wika ng dalaga. Alam mo, siya na lang kasi ang natitira sa akin. Mahal na mahal ko ang batang yun. Malungkot na wika ng Don.
Huwag po kayo mag-alala, Don Luis. Ako po ang bahala. Patitinuin natin yang apo mong iyan. Nakangiting wika ng dalaga. Mag-alas 7 na, gumising ka na, kalalaki mong tao, tatamad-tamad ka. Naalimpungatan si Sean. Nagulat ito nang si Angel ang bumungad sa kanya nung indidilat niya ang kanyang mga mata. Gumana kaagad ang kapilyuhan ni Sean. Halika, tabihan mo ako, yan naman yata ang sadya mo dito eh. Akma na sanang hablutin ni Sean si Angel pero mabilis ang dalaga. Huwag mong paandarin yang pagkamanyakis mo ha, baka magkanda bali-bali yang mga ribs mo. Seryosong wika ng dalaga. Talaga? Sa liit mong yan, kaya mong bali-baliin itong mga ribs ko? Natatawang wika ni Sean. Huwag mo akong subukan. Black belter yata ito. Sabay kurosmano na wika ng dalaga. Alam mo, ngayon ko lang nanotice na ang ganda mo pala, wika ni Sean. Napangising aso ang dalaga. Matagal ko nang alam na maganda ko. Lagi ko yata yan naririnig sa aking lola. Pero bago tayo maiba ng usapan, umayos ka na dyan. Isasama ka raw ni Don Luis sa kanyang meeting today. Seryosong wika ng dalaga. Biglang tumayo si Sean at inamoy ang buhok ng dalaga. Gusto mo ba ako? Pwede mo ba akong bigyan ng anak? Pelyong panonokso ng binata kay Angel. Gusto mong magkaanak? Eh hindi mo nga kayang asikasuhin yung sarili mo. Sa palagay ko'y kailangan mo munang ayusin yung buhay mo bago ka maghangad ng anak. At doon sa tanong mo, wala akong gusto sa'yo. Hindi katulad mo ang tipo ko. Balik pang-aasar ng dalaga. Tumango-tango na lamang si Sean habang papunta sa banyo para maligo. Bilisan mo ha, nakakahiya naman sa lolo mo kung pag-aantayin mo ng matagal. Sigaw ni Angel. Sinadyang lumabas ng binata sa bathroom na hubot-hubad. Ito sa pag-aakalang andoon pa ang dalaga sa loob ng kwarto niya. Ngunit bigo ito kaya napangiti na lamang siya. Aaminin niya man o hindi, ay nakakabighani naman talaga ang dalaga. Hindi lamang ito maganda, makinis pa at mukhang hindi naman ito katulong. Tamang-tama naman pagkababa ni Sean ay nakasalubong niya si Manang ang kanilang katiwala.
Manang, nasaan yung bagong katulong? Tanong nito. Sino bang bagong katulong ang hinahanap mo, iho? Wala naman tayong bagong katulong. Nagtatakang tanong ni Manang. Yung maliit na babae, medyo may pagkakulot ang buhok. Describe ni Sean. Ikaw bata ka. Hindi naman yun katulong. Anak yun ni Mayang. Yung labandera natin sa una. Namayapa na si Mayang. 3 buwan na ang nakalipas kaya kinuha ni Don Luis si Angela. Pag-aaralin daw, sayang daw yung 2 taon na lamang makapagtapos na ng kolehiyo. Nakangiting wika ni Manang. Biglang may naalala si Sean. Kung anak yun ni Aling Mayang, ibig sabihin, yun ang baby na madalas niyang biruin, ang batang sobrang palatawa at super puti din. Natigilan si Sean noong papalapit na ang dalaga sa kinaroroonan niya. Oh, bakit ka pa nakatanga dyan? Nag-aantay na si Don Luis sa sasakyan. Ikaw na lang ang kulang, sabi ng dalaga. Tumayo lamang at diretso nang naglakad si Sean papuntang sasakyan. Nakasunod naman si Angel. Oh, sasama ka? Tanong nito. Siyempre, personal secretary ako ni Don, alangan namang hindi ako sasama, sagot ng dalaga. Nasa front seat nakaupo si Don Luis. Ibig sabihin, silang dalawa ang magkatabing uupo sa likuran. Huwag mo ngang pairalin yung pagkamanyak mo, bulong ni Angela. Inaano ba kita? Tanong ni Sean sabay kindat sa dalaga. Hay nako, sana matuloy-tuloy na yung kindat mo at hindi na bumalik ang normal yang mga mata mo. Tapos, tatawagin ka na naming Mr. Kindat. <laughs> Natatawang wika ng dalaga. Hindi lingid sa Don ang bangayan ng dalawa sa kanyang likuran kaya napangiti ito. Nang maisip na nakahanap na ng katapat ang kanyang bad boy na apo. Ilang buwan pa ang nakalipas. Hi, sexy, wika ni Sean. Napangiting aso naman ang dalaga. Hindi ka bising tao, ano? Kasi ang dami mong time ang good time sa akin, ha? Wika nito. Maya-maya pa ay may nagdoorbell na sa kanilang gate. Dali-daling nagtungo ang dalaga para pagbuksan ang nagdoorbell. Hi, bati ng lalaking kapapasok lamang. Ngumiti lamang ang dalaga at yumuko, tanda ng paggalang.
Hello, Isagani, ang aga natin ah. Sabi mo, 3 p.m. ka pa pupunta. Mabuti hindi ako umalis. Wika ni Sean. Hindi naman maalis-alis ni Isagani ang kanyang mga mata sa dalaga hanggang makapasok ito sa loob ng bahay. Napakunot noo naman si Sean. Pare, sino yun? Ang ganda. Ipakilala mo naman ako sa kanya. Seryosong wika ni Isagani. Pare, she is my woman. Seryosong wika ni Sean. Ah, okay. Pwede mo pa rin naman akong ipakilala, di ba? Wika ni Isagani. Oh, sure. Manang, pakisabi naman kay Angel, dalhan kami dito ng juice. Juice lang muna, masyado pang maaga para sa whiskey. Natatawang wika ni Sean. Hi, I'm Isagani. Pagpapakilala nito sa kanyang sarili. Hi, ako naman si Angela. Nakangiting wika ng dalaga. Wow, kasing ganda mo ang iyong pangalan. Bagay na bagay sa'yo, mukha ka rin kasing angel. Wika ni Isagani. Natawa ang dalaga. Magkaibigan nga kayo, pareho kayo ng style. Wika ni Angel. Napaatras si Isagani, hindi niya inasahan ang sagot ng dalaga. Oh, I'm sorry kung napreskuhan ka sa akin. Paumanhin ni Isagani. Apology accepted. Wika ng dalaga at nagpakawala ito ng napakagandang ngiti sabay alis. Pare, ano bang ginawa mo doon? Pati tuloy ako nadamay. Reklamo ni Isagani. Medyo may pagkamanang yan pare. Lahat ng sasabihin mo, may defense ka agad. <laughs> Minsan nga, hindi ko na alam kung paano pakisamahan. Wika ni Isagani. Pare, mukhang na-love at first sight ako sa kanya. Pwede ko bang ligawan? Wika ni Isagani. Oh, ligawan mo. Tingnan natin kung papasa ka. Kunwaring pagpayag ni Sean. Mga ilang araw nang pabalik-balik si Isagani sa bahay ni Don Luis. Simula noon ay naging malapit na magkaibigan si Isagani at Angel. Selos na selos si Sean. Wow, ang lakas ng tawa mo kapag si Isagani ang kausap mo ah. Wika ni Sean. Kung ikaw ayaw mong maging masaya, ay huwag mo kaming idamay. Mabait naman tao si Isagani at masayang kasama. Wika ni Angel. Napasimangot si Sean. Mula noon, maaga nang gumigising ang binata at gabing-gabi na rin kung umuwi. Masayang masaya naman si Don Luis dahil siniseryoso na ng binata ang pagtatrabaho sa kanilang kumpanya. Hindi na ito umiinom, hindi na napapaaway at mabait na sa lahat.
Mula pagkabata ay may pagkapilyo talaga si Sean, kaya nga tinatawag nila itong bad boy. Isang gabi, naabutan ni Sean si Angel at Isagani. Hindi nito pinansin ang dalawa, dumiretso na lamang ito sa kanyang kwarto. Mukhang nagsiselos ang mukong ano, ani Isagani. Kung alam niya lang na pareho tayong babae, tawang-tawa na wika ni Isagani. Wala si Don Luis at nakita ni Sean si Angel sa koridor. Lumapit ito. Mag-boyfriend na ba kayo? Nagulat si Angel, hindi niya namalayan ang paglapit ng binata. Tinitigan nito si Sean. Bakit andito ka? Hindi ka ba pumasok sa opisina? Tanong ni Angel. Hindi, andito nga ako sa harapan mo, di ba? Sagot ni Sean. Natawa ang dalaga. Grabe, pilosopo ka talaga, wika nito. Mahal mo ba siya? Malungkot na tanong ni Sean. Ano naman sa'yo kung mahal ko siya? Kaso, hindi naman nanliligaw. Mukhang ikaw ang gusto. Natatawang wika ni Angel. Angel, kung liligawan ba kita, sasagutin mo ba ako? Seryosong nakatitig si Sean sa dalaga. Ay, wag mo akong biruin ng ganyan, lalayas ako dito, wika ng dalaga. Hindi ako nagbibiro at pag lumayas ka, susundan kita kahit saan ka magpunta. Akma na sanang aalis si Angel sa harapan ng binata, ngunit mabilis si Sean. Hinarang niya ang dalaga at napasandal ito sa dingding. Ano ba? Padaanin mo nga ako. Kung hindi, sisigaw ako. Manyak, wika nito. Lagi mo talaga akong tinatawag na manyak ha? Hahalikan kita dyan para mapatunayan ko sa'yong manyak nga ako. Wika nito habang nakadikit na ang mukha sa dalaga. Padaanin mo na ako! Nang didilat ang mga mata ni Angel. Alam mo bang ikaw yung batang pinanggigigilan ko noon? Sabi ko kasi sa aking sarili na aantayin kita. Kita mo nga naman ang pagkakataon. Nagkalayo man tayo ng mahabang panahon, pero nagtagpo pa rin ang landas natin. Nakangiting wika ni Sean. Hindi ko alam yung mga pinagsasabi mo dyan. Sabay tulak sa binata. Ngunit malakas si Sean kaya hindi ito natignag sa pagtulak ng dalaga.
Inilapit ng binata ang kanyang katawan sa katawan ng dalaga at naramdaman ni Angel ang init ng katawan ng binata. Inumpisahan ng angkinin ni Sean ang mga labi ng dalaga. Nagprotesta pa sana ito noong una pero mapusok si Sean kaya nadala na rin ang dalaga. Kinarga ng binata ang dalaga papasok ng kanyang kwarto at malayang inangkin ang pagkababae ni Angel. Paggising nito ay wala na si Angel sa kanyang tabi. Dali-dali itong bumaba. "Manang, asaan si Angel?" Tanong nito sa kanilang katiwala. "Naku iho, nagmamadaling umalis, mukhang may problema, pakiwari ko'y umiiyak yun," sagot ni Manang. "Bakit po hindi ninyo pinigilan, Manang?" Ani Sean. Hindi nagpapigil, tatawagan niya na lamang daw si Don para magpaalam, wika ni Manang. "Anong oras po umalis, Manang? Sa palagay niyo po ba maaabutan ko pa yun?" Tarantang wika ni Sean. Mga 2 oras na ang nakalipas, paano mo paaabutan ni hindi nga natin alam kung saan nagpunta yun? Wika ng matanda. Dali-daling tinawagan ni Sean ang kanyang lolo. "Papa, tumawag ba sa'yo si Angel?" Tanong nito. "Oo, umuwi siya sa probinsya, kailangan daw siya ng lola niya. Pero babalik naman daw yun kaagad," wika ng matanda. 2 buwan na ang nakalipas ngunit walang Angel na bumalik. "Papa, hahanapin ko si Angel. 2 buwan na ang nakalipas, ni hindi pa bumabalik," wika ni Sean. "Bakit ba atat na atat ka mahanap siya? Kaya umalis yon dahil ayaw sa'yo," wika ni Don Luis. "Siya nga pala, Sean. Meron tayong business proposal doon sa isang resort sa Batangas. Pwede bang ikaw na muna ang pupunta bukas? Masama kasi ang aking pakiramdam," wika ni Don Luis. "Pa, hanapin ko nga si Angel eh." "Uunahin mo pa ba ang paghahanap kay Angel? Kailangan kita. Ikaw ang magtatransact ng deal na yan. Malaking negosyo yun kung maklose mo ang deal. Mag-focus ka muna sa problema natin. Huwag mo munang problemahin si Angel," wika ni Don Luis. Sa Batangas, "Miss, meron akong appointment kay Mrs. Monsanto. Andiyan na ba siya?" Tanong ni Sean. "Sekretary lamang po niya ang andiyan, sir. Akyat na lamang po kayo, nasa second floor, room 203. Wika ng receptionist. "Thank you," sabi ni Sean. Kumatok ng 3 beses si Sean at laking gulat niya kung sino ang nagbukas ng pintuan. Halos matihaya naman sa kinatatayuan ang nagbukas ng pintuan kung sino ang kanyang napagbuksan.
Ikaw? Sabay na sabi ng dalawa. Anong ginagawa mo dito? Gulat na tanong ng dalaga. Ikaw ba ang sekretary ng kamiting ni Papa? Tanong ng binata. Hindi. Hindi ko naman alam na may ka-appointment si Miss Monsanto ngayon. Alam ko masama ang pakiramdam niya at hindi iyon pupunta dito ngayon. Wika ng dalaga na tila natataranta. Bakit mo ako iniwan nang wala paalam? Hindi mo ba alam na halos mabaliw ako sa kakahanap sa'yo? Wika ni Sean. Wala akong dapat ipaliwanag sa'yo. Nakayukong wika ng dalaga. Hinablot ni Sean ang dalaga para iharap ito sa kanya. Ano ba? Wika ni Angel. Harapin mo ako. Bakit mo ako iniwan? Bakit mo binigay ang sarili mo kung hindi ka pa pala handa? Galit na wika ni Sean. Baka nakalimutan mo, ipapaalala ko lang sa'yo ha. Pinuwersa mo ko. Masyado kang mapusok kaya nadala ako. Alam kong masyado kang babaero at ayokong mapabilang sa kanila. Isa pa, mayaman kayo at anak lamang ako ng dati ninyong labandera. Nakakahiya kay Don Luis. Umiiyak na wika ng dalaga na siya namang pagbukas ng pintuan. Si Don Luis at Miss Monsanto ang niluwa ng pintuan. Papa? Wika ni Sean. Don Luis? Miss Monsanto? Gulat na wika ni Angel. Nakangiti lamang pareho ang dalawa. Angela, hindi aksidente ang ating pagkikita. Si pinasundan ka talaga ni Don Luis para masiguradong hindi ka mapahamak. Itong kumpanya na ito, sa kanya. Manager lamang ako dito. Nakangiting wika ni Miss Monsanto. Parehong naguluhan ang dalawa, kaya pala napakabait ni Miss Monsanto sa kanya, parang anak ang turing niya dito. Lahat ng kanyang mga pangangailangan ay ang katulong ang gumagawa. Sean, kaya hindi ko muna sinabi sa'yo kung nasaan si Angel dahil gusto kong masiguradong mahal mo talaga ang batang ito tulad ng pagmamahal mo sa kanya noong baby pa siya. Natatandaan ko na maaga kang umuuwi sa school para makarga mo kaagad si Angela. Natatandaan ko pa kung paano ang mga ningning sa iyong mga mata noon. Naisip ko na baka nga sabik ka lang sa kapatid.
Noong umalis sila sa bahay natin ay patuloy ko silang sinusuportahan para mapaayos ang buhay ni Angel. Sa awa naman ng Diyos, napalaki naman nila ng maayos at napag-aral. At noong nalaman kong namatay na pala si Mayang, sabi ko ito na ang panahon, kukunin ko na si Angel. Naniniwala ako na siya ang kailanganin mo para tumino ka. Pagtatapat ni Don Luis. At nagdadalang tao ngayon si Angela. Wika ni Don. Nagulat naman ang dalaga. Paano niyo po nalaman? Ngumiti ang Don. Lahat ng mga taong nakapaligid sa'yo ay mga tao ko. Wika nito. Nakanganga lamang si Sean. Napaiyak naman ang dalaga. Buntis ka? Sino ang ama? Tanong ni Sean. Bakit niyo po ito ginagawa sa akin, Don Luis? Umiiyak na wika ng dalaga. Una, dahil tapat na tauhan ang nanay mo at tatay mo. Minalas nga lamang at maagang binawian ng buhay ang iyong ama. Pangalawa, hiniling ko sa nanay mo na alagaan ka ng mabuti at pag-aralin para sa apo ko. Pangatlo, mahal ka ng apo ko. Nakangiting wika ng Don. Doon sa tanong mo, Sean, ako ang sasagot. Ikaw ang ama ng dinadala ni Angela. Hindi makapaniwala pareho ang dalawa, parang lahat ay nakaplano na. Papa, wika ni Sean. Oo, apo, dapat sa buhay lahat ay nakaplano para maging maayos ang kakaharapin. Napahawak si Angel sa kanyang tiyan, dali-dali namang nakaalalay si Sean. Okay ka lang ba? Ano ang nararamdaman mo? Natatarantang wika nito. Papa, sana sinabi mo kaagad sa akin kung saan ang mag-ina ko. Naalagaan ko sana sila. Wika ni Sean. Maraming nag-aalaga kay Angel, Sean. Wika ni Don Luis. Miss Monsanto, ibig sabihin lahat ng sinabi ko sa'yo ay alam ni Don Luis? Pagkaklaro ng dalaga, tumango lamang si Mrs. Monsanto. Napaupo at napaiyak ang dalaga. Ano ba itong nangyayari sa kanya? Hindi siya makapaniwala na nakalaan pala talaga siya sa pamilyang Carrion. Niyakap ni Don Luis ang dalaga. Welcome to the family, iha. Wika ni Don sabay halik sa noo ng dalaga. Lumapit din si Sean. Salamat sa pagmamahal, Papa. Ang galing mo, lahat talaga nakaplano. Sabay yakap nito ng mahigpit sa dalaga. Sa susunod, wag mo na akong tangkaing takasan ha. Dahil sigurado akong mahahanap ka rin ni Papa. Wika ni Sean.
Hindi kami makahinga ni baby, wika ni Angel. Aw, napahigpit ba ang yakap ko, mahal? Wika ni Sean. Pagkatapos makapanganak ng babae ni Angel, inilipat na kaagad ni Don Luis ang lahat ng kanyang pag-aari sa pangalan ng mag-asawa. Napalago naman ng mag-asawa ng husto ang mga iyon. After 20 years, "Lolo, Lola!" Tinig ng kanilang apo. Sabay naman tumayo ang dalawa at sinalubong nila ang napaka-cute nilang apong babae. "Mommy, Daddy, iiwan muna namin dito itong inyong apo, ha? Kailangan namin asikasuhin ang branch natin sa Jordan. Mukhang may naglulukong isang tauhan." Wika ni Apple, nag-iisang anak ng mag-asawang Sean at Angel. Parehong sikat na modelo ang mag-asawa, ngunit kailangan nilang iwan ang pagmomodelo para tutukan ang kanilang negosyo dahil matatanda na si Sean at Angel. Kahit isang sanggano ang tao, kapag tinamaan ng tunay na pag-ibig ay titino rin ito. Sa kaso ni Sean ay kakaiba dahil umayon lamang ang pagkakataon sa plano ni Don Luis para sa dalawa. Mga kaibigan, dito po nagtatapos ang kwento ng pag-iibigan ni Sean at Angel. Sana po ay nagustuhan ninyo. Please don't forget to subscribe, like, and share. Pakiring na rin po ang bell para maging updated kayo sa ating mga new uploads. Tandaan po natin na bawat buhay may kwento. Maraming maraming salamat po sa patuloy ninyo na suporta sa ating munting channel. Hanggang sa muli. Bye-bye!